So, ayan mga lods. Magandang hapon. Nasa alas 3 pasado na, no? Yung araw medyo tinatalo na ng kulimlim. Ayan, makulimlim na yung kalangitan, ano? Kaya itong daing natin, ayan, kinuha na natin. Ayan, oh. Bali, mula kahapon, naka isang ano na kami. Isang ganyan na, sa lalagyan. Ganyan po talaga yan. Parang nilalangaw pa rin, pero hindi siya makakain. Kasi ayaw niya yung lasa niyan, maalat. Pero kung wala hong asin yan, nako. Yung kulay green na langaw, uod yung ibibigay sa mga yan. Pagkatingin nyo, may itlog na ng uod yan. Pasensya na kayo sa marang, ano. Yun yung lalagyan ng ano, ito. Lalagyan ng daliri. So, ayan. Pwede pang ibilad yan, pero pwede nang diretso luto na yan. Yung nakamarinade lang pagkatapos mong daingin, eh, o biyakin sa Tagalog. Kaya nga tinawag na daing dahil ginawa mo siyang dalawa. Hinati mo siya sa likod, naging dalawa siya. Imbis na maliit lang siya, magiging doble siya. Ganun siya kalapad. Ito, eh, tigto two finger hanggang one finger siguro. Meron. Na hindi, two finger lang. Tapos three finger. Ayan. So ngayon, umaabot na ng tigpo four finger pag nabiyak. Yung pinakamalapad. Sige, Jake.